Pabor si Metro Manila Development Authority o MMDA Chairman Atty. Romando Artes at Pasay City Mayor Emi Calixto Rubiano na magkaroon ng sariling lugar ang mga vendor sa mga local government unit sa Kalakhang, Maynila o tatawaging vendors market. Sa naging pahayag ni Artes sa send-off ceremony ng Interagency Clearing Operation Teams ng MMDA, DILG, PNP at LGU, sinabi ng opisyal na dapat rin tingnan kung may mga lugar na paglalagyan ang mga vendors na mawawala ng hanapbuhay sa gagawing clearing operation sa Mabuhay Lane at iba pang lansangan upang hindi makaabala nga sa trapiko. Agad naman itong sinegundahan ni Pasay City Mayor Emi Calixto Rubiano na nararapat lamang na sumabay tayo sa sayaw sa isinasagawang clearing operation na walang dapat na magutom ng mga vendors at pamilya nito.
Na itong paghahanap buhay nilang ganito ay talagang kailangan ng kanilang mga pamilya at napakarangal naman ang pamamaraan nila. Kaya sana po lahat ng mga ahensya na nandito, national government, local government, magtulong-tulong talaga. At isa lang ang sayaw natin sa tugtog. Kailangan laging pare-pareho talaga ang galaw po natin.
Nananawagan din ang alkalde at si Artes sa DILG at Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na mabigyan ng pwesto mga vendor sa mga lugar na hindi makakaabala sa lansangan para magtuloy-tuloy ang kanilang maliit na kabuhayan. Nagsagawa kaninang umaga ng send-off ceremony ang Interagency Clearing Operation Team sa pangunguna ni MMDA OIC Chairman Atty. Artes, kung saan dumalo din ang mga opisyal at representative ng PNP, DILG at LGU na ginanap sa may Service Road, Roxas Boulevard sa boundary ng Pasay at Parañaque City.
Meron naman po tayong programa. Alam naman po natin na yung marami sa ating mga kababayan ay naghahanap buhay. Yun nga lang po, wala silang permanenteng lugar kung saan sila pwede magtinda. Kaya po, nabanggit ko kanina, kami po sa MMDA, kasama ang mga local government units ng Parañaque at Pasay, ay nagbabalak magtayo ng market dito sa Pasay at Parañaque para po may lugar na pagtitindahan yung ating mga kababayan kung saan hindi na po sila mapoperwisyo, hindi sila paaalisin, hindi sila kokotongan at hindi sila mahihingan ng kung ano-ano. Yan po ay kailangan lang naming ayusin yung mga legal framework tsaka yung mga documentation. Pero may nakalaan na po tayong pondo dyan. Ipagpapaalam po lang po natin, hihingi natin ang suporta ng ating Pangulo kasi kailangan po ito ng approval ng Philippine Reclamation Authority.
Pero ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.